Isang dating mataas na opisyal ng gobyerno ang nagtangkang mag-asikaso sa gaming license ng ilang illegal Philippine Offshore Gaming Operator o POGO na sinalakay kamakailan dahil sa illegal na aktibidad. Ayon kay PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tengco, isisiwalat niya sa tamang forum ang pangalan ng dating cabinet member na siyang naglabi sa illegal POGO, gayon din ang mga sirkumtansya na naging dahilan sa pagdami ng mga illegal at criminal offshore gaming operations. As a regulator, it is our mandate to ensure that only those with valid licenses are allowed to operate all forms of gambling and gaming activities, whether these are land-based casinos or online platforms, saad ni Tengco sa isang statement. It is in the interest of the government to crack the whip against illegal operators, including the so-called offshore gaming operators or POGOs, and their backers, because the criminal activities associated with their illegal operation pose serious threats to our people. Diin pa niya. Binanggit pa ng PAGCOR chief na seryoso ang Administrasyong Marcos sa pagwalis sa mga illegal operators. Mula sa dating 298 na nabigyan ng lisensya ng nakaraang administrasyon, bumaba na ito ngayon sa 43. What we need to question in the first place was how those 298 POGOs licenses were able to secure their licenses in the past because clearly, during our cleansing process, we found most of them to be ineligible and outright suspicious, ani Tengco. We are also ready to reveal the roles of other controversial individuals behind these criminal POGO enterprises, dugtong pa niya. Kabilang sa mga sinalakay kamakailan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ay ang Baofu Hub sa Bamban, Tarlac, kung saan nakaladkad ang pangalan ni suspended Mayor Alice Guo at ang Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Ang dalawang sinalakay na scam farm ay sangkot umano sa human trafficking, crypto, love scam at iba pang illegal na aktibidad. Naunang sinabi ng PAOCC na may maimpluwensyang tao na nasa likod ng operasyon ng scam farm sa Porac, Pampanga. Iginiit naman ng COMELEC nitong linggo na maaring maghain ng kaso ng election-related offense laban kay suspended Bamban Mayor Alice Guo matapos tumugma ang kanilang fingerprints ng Chinese passport holder na si Guo Huaping. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, maaring maghain ang poll body ng mga kaso na motu proprio laban kay Guo. Batay kasi sa Certificate of Candidacy ni Guo nang tumakbo bilang mayor ng Tarlac Municipality noong 2022 elections, nilagdaan niya ang isa sa pahayag na siya ay isang mamamayang Pilipino at hindi siya isang permanent resident o immigrant ng ibang bansa. Ani Garcia, pupwedeng humarap si Guo sa election offense na may 3 to 5 years na pagkakakulong. Kasabay nito, pwede pa siyang maharap sa kasong perjury o kasong falsification dahil nagsinungaling ito sa isang pinanumpaan na dokumento.
Binigyan diin ng chairman na ang mga batas ng bansa ay applicable sa sinuman, maging Pilipino man o dayuhan. Binanggit din niya ang isang opisyal ng gobyerno ay maaring maharap pa rin sa isang kriminal na kaso kahit tapos na itong mahalal. Nauna nang isinumite ng COMELEC sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang COC at Statement of Contributions and Expenditures ni Guo. Base sa kanyang COC, idineklara ng 37 anyos na si Guo na Tarlac ang kanyang lugar na kapanganakan. Sinabi rin ni Guo sa kanyang COC na noong bago ang May 9 elections, siya ay nanirahan sa Pilipinas sa loob ng 35 taon at 2 buwan at naninirahan sa munisipalidad ng Bamban, Tarlac ng 18 taon at 2 buwan.